Yung nagkaroon ng appendix si Jack, yung naoperahan siya kasi sobrang ano, kasi buntis siya noon eh, kaya grabe yung kaba ko talaga, nakakatakot talaga noon. Kaya yung lesson doon, yung pray lang talaga, pray and magtiwala kay Lord.
Kakainitan niya ako palagi araw-araw, parang minumura-mura niya ako. Parang libangan niya na every morning niya, breakfast niya, mamurahin niya ako, tapos sasabihan ka ng ano, kung ano-ano, tapos
Mga fans na sumusuport sa akin hanggang ngayon. Kasi syempre yung iba mga ano, hindi nag-ano, hindi nang iiwan. Kasi yung iba mga ano, parang magulo yung iba eh. <laughs> Kaya, salamat sa salamat sa suporta kahit na ganito. Alam naman na
Bukas, ang uh, birthday ko, tapos parang bagong buhay ko. Opo. Salamat po. <laughs> Ah, sa, <laughs> salamat po. <laughs>
Kaya dumating ako sa point na bininta ko talaga yung channel ko doon dahil walang-wala na. Kaya ayun, nawala ako sa YouTube mga dalawang taon. Hanggang dyan nasa, nasa, nasa bahay ako sa, dyan sa tinutuluyan namin ngayon sa <laughs> lola, lola ng, lola ng asawa ko. Diyan kami nag-i-stay ngayon dalawang taon na.
Kung maiksi ang buhay, nakaranas ka na ba ng masalimuot o hindi maganda sa buhay mo, pero sa dulo may lesson?
Isang pagpapasalamat, unahin ko na yung ano, yung birthday ko na panibagong year yung nadagdag sa akin. So, kumbaga, yung thirty years na yon, blessing na yon ni Lord sa akin. Kaya thank you kay Lord. At sa loob ng thirty years, uh, natupad ko yung pangarap, mga pangarap ko. <laughs> Di ba? Uh, thank you kay Lord kasi talagang yung biyaya niya ay nandyan, yung gabay niya, and yung wisdom, yung guidance. So yun, thank you kay Lord sa thirty years na yun. At masalimuot, siguro pas yung ano na lang, yung ano, yung nag, ayun, yung nagkaroon ng appendix si Jack, yung naoperahan siya kasi sobrang ano, kasi buntis siya noon eh, kaya grabe yung kaba ko talaga, nakakatakot talaga noon. Kaya yung lesson doon, yung pray lang talaga, pray and magtiwala kay Lord kasi ano yan eh, diyan ka ano, diyan mas magiging malakas yung pananampalataya mo. So yun lang pas, faith and prayers.
Faith and prayers.
Um, ang pinagkapasalamat ko po pas um, yung ano pa rin, yung mga tao nasa paligid ko. Parang kung bibigyan ako ng next life, sila pa rin pipiliin ko. <laughs> Grabe yun. Grabe yun, guys. Lalo na yung asawa ko, syempre. Sana mapanood mo to. <laughs> Sana mapanood niya to, guys. <laughs> Parang, opo, mga kalingap. Mm.
Kung kayang pumili. Oo. And siguro yung sa isa sa mga masalimuot, marami nang nangyari, pero isa sa mga na ano ko na may lesson, masalimutan nangyari pero may lesson yung ano, siguro yung experience ko sa barko na ano, yung may ano kasi ako doon parang higher senior, chief mate namin, tapos ako kadete pa lang. Tapos um, parang ano siya guys, parang pinagkakainitan niya ako palagi araw-araw, parang minumura-mura niya ako. Parang libangan niya na every morning niya, breakfast niya, mamurahin niya ako, tapos sasabihan ka ng ano, kung ano-ano. Tapos nagkaroon ng time pass na parang gusto ko nang suntukin talaga. Gusto ko nang suntukin, parang napuno na ako kasi pas ano, ginawa niya ako ng report, ginawa niya ako ng report na ano, inutusan niya ako kasi, tapos binigyan niya akong bagong radyo, inutusan niya ako dun sa part ng barko na nagfa-flood. Parang nag-ano na ng tubig, binaba na siya ng tubig. Tapos pinadive niya ako dun. Tapos nakalimutan ko yung radyo. Tapos yung na-report niya na sinira ko daw yung radyo, tapos papauwi na daw ako. Tapos dun pa lang pas parang gusto ko na siyang suntukin nung ano. Na, parang hindi ako kasi nagsasalita na, na lagi yung hindi ako nagsasalita. Nagrason na ako nung nasabi ko, inutusan niyo lang po ako, bakit niyo po ako ano, gaganyanin. Tapos after nun pas, nung mga pagtitiis kong yun, parang pagbaba ko, ano, binigyan niya pala ako ng promotion pass. <laughs> Binigyan niya ako ng promotion, kung parang tinetest niya lang pala ako. Binigyan niya akong promotion na tapos pig-request niya pa ako, siya yung ano, siya yung dapat buddy na sasakay ako na official ako. First time ko yung official. Siya yung nag-promote sa akin. Oh, bago pa yun magkalinga pass. Tinetest niya lang pala ako, guys. Kung gaano ako ka ano, kung gaano ako ka masunurin, kung gaano oh, yung pasensya ko na hindi ako <laughs> lalaban sa kanya. So, yun po. Shoutout sa iyo, sir.
Kaya sa akin naman, pas, ano, um, pinagpapasalamat ko na lang siguro. Ah, nag-celebrate kami kahapon ng ano, anniversary. Sec- second wedding. Second wedding anniversary. Yan, yun lang at ano. Sa ano naman, sa masalimuot, parang wala akong ma- ano, matanda na talagang totaling masalimuot. Okay naman ang ano, ang life. <laughs> Pero siguro na para may masabi na lang ako. Yung ano, siguro pag mahina ang views yan, ma- masalimuot talaga. Ma- ma- masalimuot talaga yun. Tapos, tapos, tapos kung may lesson doon, galingan mo na lang pag marites sa susunod.
Marites talaga. <laughs>
Tama yun.
So, ah, sa akin naman po, Pas, ah, nagpapasalamat po ako kasi kahit paano, ah, still kicking pa rin tayo and <laughs> kumbaga sa lahat ng mga problema na dumarating sa buhay and nalalampasan natin sa tulong ni Lord syempre. And syempre yung masalimuot naman, siguro mga, yung mga nakaraang taon siguro may mga masalimuot tayong mga pangyayari kagaya ng sakit. Kumbaga yun yung masalimuot talaga kasi matagal na gamutan.
Pero at least thanks God kasi uh, nakarecover naman tayo kaagad. Ayun lang po. Salamat po.
Salamat. Um, pagpapasalamat siguro yung mga ano, mga fans na sumusuport sa akin hanggang ngayon. Kasi siyempre yung iba mga ano, hindi nag-ano, hindi nang iiwan. Kasi yung iba mga ano, parang magulo yung iba eh. <laughs> Kaya, salamat sa salamat sa suporta kahit na ganito. Alam naman na yung mga matagal na dyan, alam naman na ugali ko nila. At yung sa mga baguhan, pasensya na. <laughs> Sa mga baguhan lang. At siguro yung sa masalimuot, um, nung ano, nung nung muntik ka nang mabangga yung ano, yung kotse talaga, nung kala Kuya Bal. Kasama dun si Mama eh, nung ano, isang beses, oo. Yung talaga kakatakot nun.
Ikaw nag-drive?
Oh, yun. Hindi, si ano, yung muntik ka nang madisgrasya, yun talaga sobrang shock ako nun. Kahit ako, tulala ako nun ng ilang minuto eh. Kasi siyempre naandun yung ano, wasak na wasak dun yung Fortuner eh. Yung sa harap.
Ay, oo.
Tapos yun, parang naisip ko nun na pag yung mga mahal mo sa buhay, ano, i-cherish niyo yung bawat ano, araw na kasama niyo sila. Kasi kagaya hindi natin alam na gano'n ang mangyari. Sobrang ano, parang safe na safe naman kasi nakakotse, di ba? Tapos biglang gano'n, kakatakot. So yun po.
Sa akin ano, yung pinakang pinagpapasalamat ko siyempre yung nakakita ako. Alam naman ninyo yun, siyempre yung mga kasama ko dyan. Nung nagpapagamot ako kila Kuya Rab, yun yung pinagpapasalamat ko talaga. At naging parte pa, naging parte pa ako dito, yun, isa yun sa pin-, isa rin sa pinagpapasalamat ko. At yung masalimuot naman, alam naman ng lahat yan sa YouTube eh, na naging beneficiary ako ni Kuya Rab, na nabulag ako sa taon. Yun yung pinakang masalimuot talaga. Aral sa buhay. Siguro ano, yung sa pagsubok, kung meron man katulad ko na may pinagdadaanan na katulad ng pinagdaanan ko dati, siguro ano, um, wag, wag lang siguro kayo basta-basta mag-give up kasi kung hindi nyo kaya, baka may taong ipadala ang Panginoon para tulungan din kayo. Katulad ni Kuya Rab sa buhay ko, ang Kalingap, pinadala sa akin ng Panginoon para tulungan ako. Siguro sa parte nyo, kung nandun man kayo sa kalagayan ko, ah, maghintay kayo. Kung hindi man pamilya nyo, baka ibang tao tumulong sa inyo. Yun lang, God bless.
Sa akin yung uh, ipapasalamat ko po yung nagkaroon po ako ng YouTube channel. At tapagan po lahat ng uh, mga bagay-bagay. At, at napunta ako sa Team Kalingap. Siguro kung di ako napunta sa Team Kalingap, siguro hanggang ngayon nasa ibang bansa pa ako at mahirap, mahirap yung uh, buhay. Mahirap yung buhay doon eh. Malayo sa pamilya, malayo sa mga kamag-anak. At laging nag-iisip. Siguro yun po yung uh, ipinapasalamat ko dahil uh, yung uh, YouTube channel ay malaking pagbabago sa aking buhay.
Nagkaroon ng mga viewers na nagmamahal at may mga sponsors na nagtumutulong. Kaya yun, magaan po sa pakiramdam na nakakatulong ka sa pamilya mo. At yung masalimuot naman na nangyari sa buhay ko, siguro yung naging homeless ako sa Dubai. Natulog, natulog ako sa kalye. Uh, opo, naging homeless ako doon sa Dubai. Natulog ako sa kalye. Uh, nang wala pa akong trabaho. At yung uh, namatay yung tatay ko at yung namatay yung anak ko. Yun ang pinaka, pinaka worst na nangyari sa buhay ko. And kaya, kaya lagi lang tayong mag, magpa-pray kasi may plano ang Diyos para sa atin. God bless po.
Yung sa akin naman, yung pinapasalamat ko dahil uh, hanggang ngayon eh, buo pa yung pamilya. Pamilya dito sa, sa Daet. <laughs> Siyempre dito sa, sa Team Kalingap, hanggang ngayon nandito pa tayo, yung sobrang pinagpapasalamat ko. Dahil, kundi, kundi dahil naman sa, sa Kalingap ay wala naman talaga tayo. Ano ba? Then yung, yung mga natutunan ko sa buhay, yung, uh, yung iba, alam naman nila na naging marupok ang isang tao. <laughs> Yun yung, siya yung, siya yung talagang, siya talaga yung pinaka ayoko nang balikan. So ayoko nang pagdaanan. Kaya dapat sa mga binata ngayon, maging ano, maging, uh, maging ano na lang, maging focus na lang sa, sa pamilya, sa magiging uh, gagawing pamilya, di ba ba? Kasi sobrang hirap pag yung uh, makikita mo yung isang pamilya ay nasisira kung dahil sa isang pagsubok. Pero dapat labanan lang lagi. Yan, maraming salamat.
Ah, siguro ako pagpapasalamat ah, siguro sa safety at sa Team Kalingap kasi kung yung mga na-achieve natin ngayon dahil po yan sa Kalingap, Kuya Balat kay Kalingap Rab. Ah, pinagpapasalamat po kay Lord yung araw-araw na biyahe namin, minsan alanganing oras, nakauwi kami ng safe, nakabalik kami ng safe kung saan kami papunta. At siguro yung ano, masalimuot, ah, last night lang po ito nangyari. Thank you at si Kalingap Rab yung nag-drive, hindi po ako. Kasi po ah, yung may tao sa bahay na pumunta ng alanganing oras, eh medyo ano tawag dito, yung pamilya ko natatakot na. Kaya thank you si Kalingap Rab kasi hindi nagpapalit, ako talaga nag-drive. Kagawa ko ng paraan para makatawag ng pulis sa Dait kasi nasa ano na kami, ah, papunta na kami ng Naga. Minsan naisip ko rin, ah, paano pala kung talagang nagwala yung tao doon, nawala ako, medyo ano rin ang utak ko ay. Kaya thank you na ano, nalutas din nung gabi na yon, napuntahan ng pulis, napaalis yung tao sa bahay. Yan. Yun, para sa akin yun ang pinakaano ngayon na masalimuot na hindi na basta nawala sa isip ko, yung safety ng pamilya.
Yung uh, pinakasalamat po ako na mga mapart na po, mga family member po kami sa Kalingap. Uh, masalamat po ako si Kuya Kalingap Rab, mga dito po, dito na siya, mamatulungan po yung sa kapatid ko. Uh, salamat po ako si Lord, mga medyo magaling na po si Papa. Okay lang po sila po. Opo. Tapos yung pinaka hindi po yung maganda sa akin, yung sa pag may hindi po ako, mga masakit na si Papa, tapos mainom pa rin si Kuya Robin, hindi naman siya tigil. Yung kasi, <laughs> pero anayo, yung sa maganda, mga dulo-dulo ka, mga, mga yung maganda, para may ano, matindihan na si Kuya Robin, para may ano, okay na po siya. Mga, barnayo, maramdam ko medyo mataba na po siya na yun. Ah, po. Ay, man, salamat po.
Sa akin naman po, yung pinapasalamatan ko, siyempre, una po yung naging part din ako po ng Team Kalingap. Kasi nga po, kung hindi po, siguro halos twenty-four hours pa rin ako nandun sa Manila, nag, nagbabiyahe ng Grab, nagde-deliver po sa mga tao. And siyempre yung mga blessings din po natanggap ko simula nung naging Team Kalingap, on and off, pero uh, going, <laughs> going the flow pa rin po. <laughs> Yun po yung sobrang pinapasalamatan ko. Kasi until now, dito pa rin ako. Salamat sa pagtitiwala, siyempre. Una kay Kuya Val, siyempre kay Boss Kalingap Rab. Kasi until now, dito pa rin po tayo. At siyempre, yun naman pong pinaka parang nangyari sa akin dati. Yung nasunog po ako ng almost two months akong hindi nakatayo. So mali rin pong decision pa. Kumbaga, yung ang bigla-bigla yung decision mo na bigla kang susugod, like may apoy na, sugod ka pa rin. Di mo naisip na yung mangyayari sa'yo. Yun po yung parang feeling ko na mamamatay ka na eh. Kasi iihi ka, nakahiga ka na lang din. Two months na ganun. Pero salamat kay Lord kasi kumbaga yung pagsubok na yon ay mas mas parang pinatatag pa niya yung ano, mas pinatatag pa niya yung sarili ko na lumaban. And tuloy lang kung ano yung goal mo sa buhay, focus ka lang. Yun, salamat po. God bless po. Thank you kay Lord. Ano?
Ako na.
Tinuka.
<laughs> Uh, hello po. Sa good afternoon po sa ating lahat. Pas, good afternoon. Uh, sa sa akin po, Pas, uh, una-una, pasalamat ako kay Lord and uh, uh, bukas uh, birthday ko, tapos parang bagong buhay ko. Oh, salamat po. <laughs> Uh, sa, uh, salamat po. <laughs> Wala. Wala na, wala na. Talagang ano na, ano ko na talaga, may dami ako na lesson na ano, na para tamahan sa ano, yung baga topic nyo kanina, pag kinig ko sa inyo, tamahan talaga sa akin yun eh. <laughs> Hindi, okay lang po, Pas, wala naman na ano. Kasi kahit naman yung mga basher sa akin, yung baga da, nakaraan, hindi ako pansin kasi naisip ko lang bilang magulang, gaya din dat kanina nasabi naman si Ano si Kuya Ian, di ba napuno daw siya sa boss niya, gusto niya suntukin, pero na ano siya, tahimik. Tapos next day, bibigyan sa kanya ng promotion, di ba? Ganon din ako kasi naisip ko, kasi kahit naman likod lang sila na sa camera bilang magulang, kasi magulang natin, pag mali tayo, siyempre galitan din tayo. Minsan gamit na nga gihoy eh, di ba? Kaya okay lang yun sa akin, lesson din yun sa akin. Kasi kung hindi sila mahal sa akin, hindi, hindi naman sila salita. Kaya yun. Tapos salamat din ako sa asawa ko kahit noon pa, wala-wala ako pera, kahit ano, hindi siya napapaiwan sa akin. Tapos hindi naman na, kahit na yung inom ako, pero hindi naman ako ganun ng mga away-away kung ano naman. Basta tahimik lang ako, kukulit lang talaga. Tapos, pero hindi naman kami naaway tungkol sa alak kasi alam niya na yun lahat. Pero salamat din naman talaga kay, kay, kay Kuya Rab sa lahat ng team. Paggagawa naman na paraan kung kano naman talaga na tigil ko yung bisyo. Pero na yon, thirty-six years old na ako na yon na bukas. Kaya sana tuloy-tuloy pa naman yung ano ko na naisip ko na wala na sa alak, wala na lahat, naiwanan ko. <clears throat> Para yung simula sa thirty-seven, hanggang kaya ko, gagawin ko ng parahan para hindi na ako lapit sa mga bisyo-bisyo pa. <laughs> Kaya salamat talaga ako kay Lord talaga. Salamat po.
Sa akin naman, pinapasalamat ko yung nakasali ako dito sa grupo, sa Team Kalingap. Tapos yung mga blessing na natatanggap ko, saka yung palaging ligtas araw-araw. Yun lang, pinapasalamat ko kay Lord. Tapos yung masalimuot, yung mga dating bata pa ako na nadisgrasya kami ng tito ko, muntik na ako mabalda. Uh, hindi makalakad, yun. Tapos yung saka yung kay Papa, yung nakaraang gabi lang, bigla siyang sinugod sa ospital, di makahinga. Di, nahirapan maghinga, tapos may oxygen na, oo. Tiglagyan na ng oxygen. Tapos ngayon, medyo okay, okay, okay na kaya nagpapasalamat ako kay Lord, di pinabayaan ni Lord si ano.
Ako naman po, ang pinagpapasalamat ko yung safe trip lang po naming mga kalingap. Ayun. Yun lang po. Kung salimuot na po, marami pero wag na.
Sa ipinagpapasalamat ko po, syempre yung ano, yung ngayon marami nakaka-appreciate sa mga ginagawa ko. Yan. Doon sa mga content, doon sa kahapon lang doon sa upload ni Kalingap Rab sa second channel, yung sa yung na, napansin daw nila yung acting ko. <laughs> Salamat, salamat po ha. Maraming salamat sa mga ano. Mara, binasa ko yun magdamag yung mga comment. Talagang nilex nilex <laughs> nilex nilex ko po talaga yun. Nilex ko talaga yun. Isa-isa. At uh, talagang na, mas lalo akong ano, ginaganahan at uh, tapos Maraming salamat po. Yan. At yung iba siguro, kahit drama yung ano dyan acting, yung iba natatawa eh. <laughs> Drama pero natatawa. Masaya lang siguro sila. Pero siguro yung iba nagtatanong bakit daw ganun yung ano ko. Siguro dahil lang sa mga baggage ko din sa buhay. Yung ano, parang ginaano ko din siya eh. Inaano ko na lang siya parang uh, ka, siguro. Pero acting lang po yun ha. Shoutout sa aking mahal na asawa, kay Daniela. <laughs> Yan, maraming salamat. Good vibes lang po tayo dito. And uh, sinabi ko naman yun, matagal niya na yun inaabangan sa ano at uh, naintindihan niya man yun. At uh, pang, para lang yun sa ano, para mapasaya natin ang mga nanonood. At maraming salamat, nakaka-motivate yung kanilang mga ano, mga comment. Oh, masaya talaga ko dun sa ano, binasa ko yun magdamag. <laughs> Gano, mantok ako. Yan, nakakatuwa. Maraming salamat po sa mga nanonood at sumusuporta yan. Laging nasa comment section. And uh, grabe naman yung mga tanong naman. Sa masalimuot po, syempre, dito, ta- <laughs> dito naman tayo sa masalimuot. Dati na-share ko na po sa about sa family. Alam niya naman nila yon. And uh, sa akin po talaga, ang pinakamasalimuot sa akin, sa akin buhay, sasabihin ko po sa inyong mga kalingap. Kasi dumating din po ako sa punto o sa point na talagang walang-wala po talaga ako kahit saan ako lumapit. O family ko din, wala din. Yung mama ko lang naman ang kasama namin sa bahay, yung ano. Dumating ako sa punto na walang-wala talaga ako. Yung nagsisimula pa lang din ako sa YouTube, pero nasa radio na ako. Yan. Yung sa una kong channel, yan, Papa Franz Vlog po yun, wala pa yung official. Yung pinakauna kong channel noon, sinubukan ko din yun, kasabay nila Kuya Bal, yung paggawa nila ng channel. Yun, doon ako nag-upload. Yan, doon ako nag... Uh, yan, nung simula, talagang active ako doon. Hindi pa ako ano, wala pa akong asawa. Doon, hanggang sa nagkapamilya ako. Yan, nag, nag, nagkaanak yung misis ko. Nag-aaral kasi siya. Tapos dumating sa point na ako lang naiiwan sa bahay, ako nagbabantay kasi nag-aaral siya. Tapos, nang ano po, dumating sa point na yung channel ko po, bininta ko po talaga, pati yung page ko. Kasi dumating sa point na nawalan ako ng gana. Yung pakiramdam ko walang sumusuporta sa akin. Yung, kahit gustuin ko man mag-charity vlog, sabi ni Kuya Bal, mag-charity vlog ka, Franz. <laughs> Gawin mo to. Pero sa akin po, hindi ko magawa kasi sarili ko mismo. Hindi ko rin matulungan yung mga time na yun. Pero nandyan po ako sa kanila kahit hindi nila ako nakikita sa camera. Lagi ako nandyan din po pag may... Basta naririnig na lang nila yung boses ko. Yan. Pero hindi, hindi pa ako nakakasama talaga kahit gustuin ko. Yan, dumating ako sa point na bininta ko talaga yung channel ko doon dahil walang-wala na. Kaya ayun, nawala ako sa YouTube mga dalawang taon. Hanggang dyan nasa, nasa, dyan, nasa bahay ako sa... Dyan sa tinutuluyan namin ngayon sa <laughs> lola, lola ng lola ng asawa ko. Diyan kami nag-i-stay ngayon, dalawang taon na.
Kasi kasama namin yung anak namin dalawa. Yan, nakakatapos lang po siya mag-aral, ay mag, ano, mag-graduate ng, ng kanyang ano, second, uh, ano yung tawag doon, ng senior high. Kaya ngayon nakabelo ako, nag, ano muna siya ngayon. Nag, siya na yung nagbabantay sa bahay. Kaya ngayon nakakasama ako sa ano. Kaya, yan, nakakasama ko kala Kalingap Rab ngayon. Maraming salamat din po. Hindi ko din inaasahan na mak-, ano, na parang, parang yung YouTube mismo, parang, <coughs> parang ano, hindi ko inaasahan na ngayon, ngayon ko nararamdaman yung suporta kasi kaysa dati. Kaya ngayon, mas ginaganahan po talaga ako. Kaya nung ano, sinabi ko naman sa inyo yan, kung gaano po kahalaga sa akin at kasaya ko ngayon sa ano, K-Boys. Yan, pagkasama sila Kalingap Rab, na ano, yun lang talaga sa may mga iniisip akong ano, problema sa buhay. Pero yun po, maraming salamat. Siguro ito yung ano, masasabi ko na kasi pinaka magandang regalo kasi ma-birthday na din po ako sa November two. Yan, na, <laughs> yan, yung suporta nila. Yan, dahil ano, ngayon po, twenty-three thousand subscribers na. Maabutan ko na yung ano, yung dati kong binintang channel natin. <laughs> twenty-seven thousand yun na, ano eh, na <laughs> subscribers. <laughs> De, ramdam ko ngayon ang suporta talaga. Mas ano talaga ako ngayon. Yan, kahit pa paunti-unti yung pandagdag ng subscribers. Marami, ma-, maraming salamat. Hindi ko din po inaasahan yung mga ginagawa ko din dito. Pang good vibes lang. <laughs> Pero ano, yan, talagang ano, yan, kaya nga dito talaga sabi ko, yung simula pagpasok ko kay Kalingap Rab, ano, talagang binitawan ko kahit yung sa radio ko, kasi five, five years kong passion yan, radio. Ka-, ah, kasama ko pa sila Kuya Bal. Alam niya kung gaano ko kamahal ang radio. <laughs> Kaya hindi ako makaalis kahit wala akong ano dyan. Kahit wala akong <laughs> talagang kita na regular ganyan. Binitawan ko po talaga yan kasi sabi ko sa sarili ko kahit anong, kahit anong pilit ko sa passion ko, wala talaga nangyayari. Kaya ito, ito yung parang final ano ko eh, last, last choice ko sa buhay. Ah, pasensya na po ha, sa mga dati kong subscribers. <laughs> Salamat. Salamat. Salamat po mga kalingap. <laughs> Good vibes na tayo dito. Yan, thank you po sa inyo lahat. Di mo tunay talaga yan. <laughs> Yan, salamat po sa ano, <laughs> sa mga <laughs> nakasuporta ngayon. Pabira talaga si <laughs> Kalingap, si ano, Pastor yan.
Ang hirap pong sundan nun. <laughs> Okay lang yan, mga friends. <laughs> Ang hirap talaga sundan nun. Um, pagpapasalamat, ah, ano, yun pa rin yung safety and ano ng pamilya ko at ng team. Yung pinaka ano, kasi biyahe ng biyahe. Kaya sobrang ano, thankful ako kay Lord dun sa ano, sa hindi niya kami pinababayaan, yung health and safety. Ah, masalimuot. Wala din akong maalala masalimuot ah. Ah, ano lang, yung ngayon lang, yung mga bashing, tapos bashing, tapos maliit pa yung views mo. <laughs> Siyempre, masalimuot talaga yun. Oo. Um, pero ano naman, lagi naman nandyan si Lord. Um, pag wala ka lang makausap, siyempre mag, kay Lord ka may susumbong ng mga rants mo and everything. So, ah, yun pa rin, na, na nakaka-survive, nakaka-survive naman. Kasi yun na yung ano talaga ngayon eh, yun na yung mundo ginagalawan. So, kailangan mag-adjust, kailangan mag, ano, cope sa ano, dito sa, sa at social media world. So, yun lang. Thank you kay Lord.
Sabay, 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 sabay. Please.
Subscribe!
YouTuber na. Salamat po sa inyo. Thank you.